Tingnan niyo mga kamaster. Ibang iba na talaga Altura ngayon. Marami nang nabago dito sa Santa Mesa mga kamaster, especially dito sa lugar ng Altura. Sa mga nagtatanong, nasa na ang release ng tren? Good morning mga kamaster. Good day din mga kapwa natin OFW na sa ibang bansa. Narito ako ngayon sa Altura para ihatid sa inyo ang latest dito sa Altura. Kasama na yung ginagawa dun sa NLEX Connector at kung ano nga ang mga pinagbago dito sa lugar ng Altura. Matapos isang taon, nung galing ako dito, buo pa yung tulay ngayon. Tingnan nyo, totally wala na siya. Nilagyan ng mga bagong pundasyon. Ayan, palengke. At yan. Ikutin natin itong tulay. Pakita ko sa inyo paano ang mga latest dito sa Altura, ha. Abangan nyo mga kamaster, ha. Let's go! Mga kamaster, nandito tayo sa harap ng Altura Market. Walang pinagbago sa palengke. Ito lang. At lumapad lang yung gagalawan ng mga tao sa labas. Ngayon po, may dumadaang tren, kaya medyo, medyo bumagal. Dati, dumadaan lang dito sa iba pa, yung mga umiikot ng bakod. Yan, sa ilalim ng tulay. Ngayon, ito na. Totally, magkakasama na lahat. Samahan niyo ako mamalengke, mga kamaster. Gusto niyo manok, baboy? Kain kayo dito. Mag-shopping na kayo kung ano gusto niyo. Na-imagine niyo ba kung ano yung itsura dati? Yan siya. Ayan. Tara. Diyan pa lang ang dulo.
Sa mga nagtatanong, paano ang traffic? Meron naman po nagta-traffic. Sila yung nag-aayos ng traffic ko dito. Halimbawa may padating ang tren, eh papasok dyan sa rampa na papuntang NLEX Connector dito may Santa Mesa. Kaya smooth pa rin siya. Dito tayo sa ilalim ng NLEX Connector. Oh. Ito na ang rampa ng Santa Mesa. Yan. Ito na. Yun. Papuntang Pandacan. Dumadaan tayo ngayon sa riles ng tren. Buo pa ang isang linya. Ito naman yung galing sa taas ng NLEX Connector. Marami nang nabago dito sa may Santa Mesa, mga kamaster. Especially dito sa lugar ng Altura. Napakarami na. Sa tagal ng panahon, marami na nabago. Hanggang doon, no? Pagdating sa Pureza. Tingnan nyo, oh. Yung mga pundasyon ng LRT, oh, kung gaano kasolid, oh. Kapal. Pinagbiyahe ng transportasyon, oh. Bigla lumuwag din kasi yung kalye. Kaya sasakyan dire-diretso. Dito nag-start ang tulay nung hindi pa siya nagigiwa. Ayan, makikita nyo. Ang laki ng pinagbago, di ba mga kamaster? Yung mga poste ng LRT, nilagyan ng pundasyon.
Tignan niyo yung pundasyon mga kamaster. Oh. Solid. As in solid talaga. Ito naman yung kalye na papuntang Old Santa Mesa. Ito pupuntang, tatagos din to ng PUP. Andito tayo sa tapat ng fire station na isa sa pinakaluma dito sa Manila. Kung makita nyo doon may kumakaliwa, yan na yung papunta sa rampa doon sa may NLEX Connector, yan yung dito sa Santa Mesa. Diba ang laki ng pinagbago, no? Kung matagal kang di nagpupunta dito, ito na makikita mo ngayon. Yun yung galing ng Recto. At ito yung existing na release ng LRT. At yan ang NLEX Connector na halos patapos na. Talagang Altura biglang nagbagong itsura. At yun naman napapuntang Cubao. Sa mga nagtatanong, nasa na ang release ng tren? Ayan po ang release ng tren. Ginagamit pa rin po hanggang ngayon yan. At ito siya. Tapos yun ang pupunta doon sa PUP. Altura. So mga kamaster, may isa pang nakaready na para sa pundasyon ng poste. Kaya makikita nyo ibabaw nitong NLEX Connector, oh. Buo na siya. Tapos doon, itutuloy na lang papunta doon sa may PUP hanggang sa may Pandacan. Ibang iba na talaga, no, mga kamaster, oh. Ayan, linya ng LRT. At doon ang Altura. Ay. Yan ang palengke dito sa Altura. Kung dito ka laki mga kamaster, o dito ka palagi dumadaan. Yan ang footbridge na matagal na nakatayo dito. At dito dati ang tulay nagtatapos dito. Punta doon. Mas mabilis naman kumpara dati ang biyahe. Kasi dire-diretso na nga siya. Ibang iba na talaga Altura ngayon. Ang obserbasyon ko lang dito eh, parang naging mas mabilis ang biyahe ng sasakyan. Kaya palengke oh.
Malapit na magamit totally ang NLEX connector. Minsan tatry natin gumamit tayo sa rampa dyan.